Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kayo po ang luklukan at halimbawa ng tunay na katapangan. Hindi ang katapangan ng mundong ito na namumuksa at naniniil, kundi katapangan na may habag, pag-asa at pagtitiwala. Itong tapang ding ito sana ang manahan at maghari sa aming mga puso, iyong mga deboto, upang makilala kaming matapang hindi dahil sa lakas, kundi matapang sa pananalig at pag-asa katulad mo. Marami kaming haharapin, maraming pagkatakot na daraan sa aming buhay, pero hindi kami matitigatig sapagkat ang katapangan mo ang siyang gagabay sa amin. Ito'y aming hiling sa iyong matamis at makapangyarihang pangalan. Sa ngalan ng Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen.